Alden Richards, inamin ang panliligaw kay Kathryn Bernardo. Sa isang eksklusibong panayam, inamin ng kapuso aktor na si Alden Richards na nililigawan niya ngayon ang kapamilya star na si Kathryn Bernardo. Ayon kay Alden, matagal na niyang hinahangaan si Kathryn hindi lamang sa galing nito bilang aktres kundi pati na rin sa pagiging mabuti nitong tao. Sinabi rin niya na mas naging malapit sila matapos ang kanilang pagsasama sa pelikulang Hello, Love, Goodbye. Bagamat umani ng intriga ang kanyang pag-amin, sinabi ni Alden na buo ang respeto niya kay Daniel Padilla, ang longtime on-screen at rumored real-life partner ni Kathryn. Samantala, nananatiling tikom ang bibig ni Kathryn tungkol sa isyong ito. Gayunpaman, maraming fans ang nagpakita ng suporta sa tambalan nina Alden at Kathryn. Ayon sa ilang netizens, ang panliligaw ni Alden ay patunay lamang na seryoso siya kay Kathryn. Hinihintay ngayon ng publiko ang opisyal na pahayag ni Kathryn kaugnay ng isyong ito. Sa kabila ng kontrobersya, nananatili si Alden na optimistiko at sinabing handa siyang patunayan ang kanyang nararamdaman. Ang kanyang pag-amin ay nagdulot ng bagong kulay sa showbiz industry, na ngayoy abala sa mga tanong kung ano ang susunod na mangyayari.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.